Nay, sinong kasama nyo? Sinong kasama nyo dito sa bahay? Sabi wala kayong kasama. Nasaan ang mga anak nyo?
Ay.
Nasaan ang anak nyo? Bay wala kayong kasama dito sa bahay. Manood na lang kayo ng TV. Yun, ang TV. Manood muna kayo ng TV. Yun, ang TV. Manood muna ho kayo ng TV. Nasaan ka ho si Gina? Nasa si Gina? Nasaan ho si Gina? Ay, nasan nga ga ho? Nasaan nga ho? Painom. Nauuhaw ba kayo? <laughs> Ano yung makangiti nga naman eh. Oh.